Mads, may sasabihin ako sa'yo.
Oh. Ano yan, pre?
Alam mo ba, Mads, na ang aso ko ay napakatalino?
Oh. Ganun ba, pre? Ano ba ang ginawa ng aso mo?
Kanina, habang nakaupo ako doon sa tabi ng kalsada, at may paparating na truck ng basura.
Ano ang susunod na nangyari, pre?
Alam mo, Mads, bigla na lang kinuha ng aso ko yung basurahan namin at ibinigay niya doon sa basurero. Napakatalino talaga ng aso ko.
Ay. Ganun ba, pre? Alam ko na yon.
Ha? Bakit alam mo na, Mads?
Eh. Sinabi ng aso ko kanina eh.
Nge. Matalino din pala. Pre. May sasabihin ako sa'yo, pre.
Oh. Ano yun pre?
Alam mo ba, pre, na hindi balat ng lechon baboy ang nakaka-high blood, pre?
Eh. Kung hindi balat pre. Ano ang nakaka-high blood sa lechon baboy pre?
Ang buto ng lechon baboy, pre. Ang nakaka-high blood.
Oh. Paano nakaka-high blood ang buto ng lechon baboy pre? Nagbibiro ka yata pre ah.
Nakaka-high blood talaga ang buto ng lechon baboy, pre. Napatunayan ko na yan. Dahil inimbita ako sa isang birthday party, pre.
Oh. Anong nangyari pre?
Pagdating ko doon sa birthday party, pre, pagkakita ko ay lechon. Eh. Puro buto na lang ang natira, pre.
So, ano nangyari sa'yo pre?
Doon na ako na high blood, pre. Nge. Nakaka-high blood nga.
Magandang umaga po, Dok. Magpapa-check up po sana ako, Dok.
Oh. Magandang umaga naman, miss. Ano ho bang ipapacheck up mo?
Ay. Mainit po kasi ang puwet ko, Dok. Ano kaya to?
Ganun ba? Okay. Halika sa bed, miss. At lalagyan natin ng thermometer.
A few moments later.
Eh. Parang nahihiya yata ako, Dok.
Huwag kang mag-alala, miss. Patayin natin ang ilaw.
One eternity later.
Ah. Dok. Hindi yata puwet yung pinapasukan mo.
Huwag kang mag-alala, miss. Okay lang yan. Hindi rin thermometer to.
Ay ay.
Saan ka na naman, Predo?
Lalakad ako.
Nagbagong taon na lang, Predo. Lakad ka ng lakad palagi.
Ano ba ang gusto mo sa bagong taon ko, Petra? Gapang lang ng gapang.
Niet.
Pre, alam mo ba kung bakit masaya ang pagsasama nila Adan at Eva noon? Bakit nga ba, pre? Kasi pre, wala silang mga biyanan noon. Oo nga ano?
Hello.
Hello po, sino po ba ito?
Ikaw ba si Densyo? Nanay niya ito. Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko, Densyo?
Ay. Yes po tita. Ako po ito. Bakit po? Napatawag po kayo.
Aba. Ang galang mo naman, Densyo. Gusto kita din.
Ay. Pasensya na po tita. Loyal po ako sa anak nyo. Sorry po, hanggang tita lang po ang turing ko sa inyo.
Niet.
Oh. Anak. Kumusta ang pagskwela mo?
Okay lang po, Itay. Alam mo, Itay? Lahat po ng mga kaklase ko. Zero po lahat sila.
Mm? Ganun ba anak? Eh. Ikaw. Ikaw lang ba ang nakapasa sa test?
Ay. Itay. Magpapatalo pa ba po ako?
Wow.
Eh. B. Zero din. Manong, bakit dito ka po nag-C C R? Para sa pambabae naman po ito.
Eh. Ano naman itong sa akin, ining? Para naman din ito sa pambabae.
Masipag talaga itong katulong natin anak ano. Kahit isang labahan walang matitira.
Oo nga po, inay. Kahit nakahiga pa nga po si Itay. Kanya na pong hinuhubaran.
Manang, ipinakuha po ni inay yung hiniram niyo na palakol. Kanino ka bang anak, Totoy? Kay Berta po, Manang. Ikaw ba si Anton? Opo, Manang. Aba, ang laki mo na ay. Ilan na bang edad mo, Anton? twelve years old na po ako, Manang. Anong grade ka na ngayon? Grade twelve na po. Aba eh. Magka-college ka na, Anton. Eh ano ba ang kukunin mo? Ang palakol po, Manang. Nyek.
Magandang umaga po, sir. Ano po ang order niyo, sir?
Ano? Ano yung narinig ko?
Ang sinabi ko po ay, ano po ang order niyo po, sir?
Hindi mo ba nakikita ang kagandahan ko? Hmm? Hindi mo ba nakikita ang napakagandang dress ko? Ang ganda-ganda ko tapos tinawag mo lang akong sir. Wala kang respeto sa customer mo. Wala kang modo.
Ah. Sir. Mawalang galang na po. Ang pagtawag ko sa iyo ng sir ay isang pagrespeto. Ang kasalanan ko lang po ay, hindi ko po alam na babae pala kayo. Sana binigyan mo ako ng clue. Sorry po, sir. Ay, madam pala, sir.
Ah, ganon? Talagang wala ka talagang respeto sa akin. Inuulit-ulit mo pa ang pagtawag sa akin ng sir. Dahil sa dalawang oras pinatayo yung waiter sa kabilang restaurant. Ikaw, sampung oras ang sa iyo at isang daang push-up. Tingnan natin kung tatawagin mo pa akong sir.
Ah. Sir naman. Sorry na po.
Sige na. Umpisahan mo na.
Ten hours later.
Ho. Grabe. Tapos na po, sir. Ang hirap naman ng pinagawa mo sa akin, sir. Ay. Madam pala, sir.
Agoy. Kagahi og ulo.
Hala ka, Berting. Paano na to? Mag-crash na itong eroplano. Mamamatay na tayo dito.
Ano ka ba, Kulasa? Tumigil ka nga dyan. Huwag kang matatakot.
Mamamatay na tayo, Berting.
Tumigil ka na nga, Kulasa. Ano bang ikinatatakot mo? Eh. Ano kung mag-crash itong eroplano? Hindi naman sa atin ito.
Pre, nakarinig ka na ba ng aso na pito ang ulo
Hindi pa pre. Sa tanang buhay ko.
Ha? Anong hindi? Kakasabi ko nga lang sa'yo.